<clears throat> Elijah! Saan si Elijah? Ito mo. Uy!
Tulog na yan.
Ha? Nagtago. <laughs>
Tulog na yan. Yang?
Uy!
Sabi pa naman niya kanina, Mama, where are you?
Uy! Oh. <clears throat> Hello po, ayan. Nagtago po yung anak ko. Ayaw pa istorbo. Nandyan sa ano box.
Yang, anong gawa mo dyan, anak?
<laughs> Ate, ang ginagawa niyo natin?
Anong gawa mo dyan?
Natago.
Na?
Nagtatago.
Uy!
Bibi.
Nagtago ka dyan! Kasya. Tingnan mo nga kung kulo na.
Anong gawa mo dyan, bibi?
Ah, matubig na. Ah, tignan natin yung ano.
Ano ko yung sabon?
Nagluto kami ng sotanghon. Sotanghon na nilagyan namin ng mackerel. So, yan po yung ulam namin ngayon. So, ano oras na? Alas 9 na. Alas 9 na po, hindi pa kami kumakain.
Gutom na.
Gutom na. Kakarating ko lang kasi. So, ngayon pa lang nagluto. Meron may kanin na yan. Ano, Elijah, oh.
Ay, Jang!
Lipat mo sa ano, Art. Kaya magandang palabas.
Pakailan man. Ito. Meron tayo.
Papa dyan.
Mabili tayo yellow.
Elijah! Psst, Elijah!
Ano ba to?
Forward na, naka-forward na ata eh.
Ang ginagawa mo dyan, Elijah?
Heart, ugan yan, Heart.
Uy! Ano ginagawa mo dyan?
Yang Jang! Elijah! Tama na ba to?
Tignan mo kung ano na. Ha?
Tama na yan? Oo na pa. Ilipat mo nga yan dyan, Heart, sa ano, Heart?
Kulo na ba?
Ilipat mo nga yan, Heart.
Diba pa?
Kumulo na ba ito, An?
Yan.
Ha? Di ba ikaw nagtanggal ng takip? Kuloy mo natin.
Jang!
Nilagyan mo na to ng ano?
Elijah!
Bakit na mabili tayo?
Tinimpla mo na yan?
Kunin mo yung anak mo dyan, oh. Parang ano.
Tinimpla mo na?
Huwag mo anuhin, Heart. Diyan, halika na, karga na ikaw, Mama, dali na.
Uy! Galit, oh. Uy!
Parang ang baki dyan, ah. Pala ka, ah.
Ah.
<laughs> Ay. Ano ginagawa mo dyan?
Tago.
Okay na yun, ang init.
Mo dyan!
Ay, mumu dyan.
Ah, mumo dyan.
Mumu dyan.
Skirt.
Wala.
Mumu dyan. <laughs> Mumu dyan.
Mumo dyan. Bakit? Skirt ka? Hindi ka na.
Andiyan sa'yo.
Kain na tayo, dali na.
Andiyan sa'yo dyan.
Hintay lang kumulo yan.
Huwag mo nang anuhin yan.
Mabili tayo yelo.
Pera na pera. Wala na pera na. Hindi pa nga ano pumunta.
Ah! Doon!
Bawas na yun.
Dito to. May ano dyan. Sa bulsa. Ay, tingnan mo dyan. Dito sa ano, pantalon na blue. Bula. Ano.
Ba?
Huwag mo dyan.
Ay.
Ay, kaya ba yun?
Ano yun? Bali.
Ang pauwi bukas eh. Ito pa yung ano.
<laughs> Si Aliyah.
Ulam naman nakahiga. Bang!
Kuloy mo muna saglit.
Sabi mo, at sino mo nga kung andyan na si Kuya Kim.
Bakit?
Magliliga sila. Sa baba. Magliliga sila.
Huwag mo na problemahin yan, Aliyah.
Hayaan mo na yun sila.
Saan?
Sabi ni Kuya, magliga na sila. Wala nang kalkab.
Ilipat mo eh. Huwag naman yan.
Nigit?
Baba.
Samahan mo na lang ako.
Maling.
Meron.
Oy!
Wala tayong voucher. Wala kami.
Elijah!
Naku, Aliyah.
Wala na.
Yun o, tag 5 piso kay ano dyan, papa mo.
Hulog na heart.
5 piso daw kami pa.
Bye.
<laughs>
Ano na yan?
Inis ni mo.